Magandang gabi mga ka-adventure, kumusta po? Yan, alas 11:04 na ng gabi. Yan. Ngayon lang tayo makakalusong uli. Bali, dalawang gabi tayo natambay. Una, nakatulog tayo. Hindi tayo nagising sa tamang oras.
Hindi totoo yan.
Nagising ako alas 2 na, pasado ng madaling araw.
Bola lang yan.
Yan, bali si Otto nakapagpamana. So pangalawa, bali kagabi. Ayun, sobrang lakas ng hangin. So ngayon nga, kala ko hindi ako makakalusong. Kasi kanina, pagdilim lang, yung hangin, grabe. Lakas talaga ng hangin. Yan, bali ngayon nga, mahangin pa rin. Kala ko nga wala nang hangin kasi dun sa bahay wala nang hangin. Pero dito sa dagat, mahangin pa rin. So si Otol, aywan ko kung lulusong yun. Kasi nung pababa na ako, nakita ko siya sa labas. Tumitingin din siguro sa panahon kung okay na yung hangin ba, kung kalmado na. Aywan ko lang kung lulusong yun. So yun, sana swertehin tayo, makadilihensya tayo. Sana may labas na naman yung lamutan. At sana yung isda may labas na rin para makadilihensya tayo. So dito lang ako mag-uumpisa sa tapat namin. Hanggang Kabakungan naman tayo. Subok pa rin papunta ron. Baka may labas na yung isda, matsimpuhan natin may sampa, makadilihensya tayo. So yun, abangan nyo lang ako sa madadali natin. Sana swertehin tayo, pagpalain tayo ngayon. Maka-jackpot na tayo. So yun, abangan nyo lang ako sa madadali ko. Thank you. Binamahal natin, nandito na ako sa may Ginarawayan. Tapat ng barangay Ginarawayan. Salamat. First class. Unang huli natin. Malakas ng agos. Grabe lakas ng agos. Sana may sampa yung isda.
Salamat, nakatagpo na tayo ng kulamutan.
Salamat. Salamat, nakadali din tayo ng kulambutan. 1:48 na, galing na ako ng Imaga. Napakadalang talaga. Dito na ako sa may ano, Ginarawayan uli. Subukan ko dito, paikot-ikot muna. Pambihira. Ilang oras na. Nagsimula tayo. Alas 11 pa lang pasado. Pangalawa pa lang huli natin, no? Wala si Utol dito. Siguro nandun siya sa may Lagundi. Nakailang ikot na ako sa may Kabakungan. Diretso ng Imaga, ilang ikot sa may Imaga. Wala rin. Ubos na yata isda. <laughs> Kaya wala nang nagpapakita. Ihawin. Nandito na ako sa tapat namin. Grabe talaga dalang. Another ihawin.
Thank you, Lord. Dalawa samaral sa isang sisiran.
Salamat. Nakatagpo tayo ng magkasamang samaral. Salamat at naubos. Ayun, hindi nga alam gaanong kalakihan pero ayos na rin. Mga good size na rin. Si Utol andito na. Hindi sa likuran ko. Yan, yung ilaw na yan. Na isa. Ewan ko kung anong nahuli niya doon sa may ano. Pinuntahan niya, siguro nakarating niya lang siya ng Lagundi. Umarangkada na naman yung ulan. Salamat, nakadagdag tayo ng pusit.
Wow.
Tutusukin ko lang sana. Pagka ano ko na, yung kulay itim, pinana ko na. Baka ako maripas. Buti pa dito sa may tapat namin, nakakapana ko ng isda. So sa kanina sa Kalarayan hanggang Kabakungan, wala talaga.
Ang galing magtago. Salamat. Nakadagdag tayo ng katambak. Galing niya magtago. Kala siguro hindi siya mapapansin. Tumago sa makapal na lumot.
Grabe ang hahaba na lato na ito.
Alas 4 na, uwi na tayo. Si Utol. Magra-round pa siguro. Wala nang mapana na inikot-ikotan namin dito ni Utol sa tapat namin. So yun, abangan nyo lang sa bahay tapos kilo natin kung ilang kilo yung huli natin. Nakadali pa rin tayo kahit pa paano. May pambenta pa rin. Sana sumampa na yung mga isda. Sana bukas may mga sampa na.
A few moments later.
So yun, nandito na tayo. Ayan, pati na to, pinagdiskitahan na natin. You know, ang hahaba oh. Grabe. Isang dangkal mahigit. Kunti lang kinuha ko. Kunti lang. Ito lang yung nakayanan natin. Sobrang dalang kasi. Buti pa dito sa may tapat namin. May isda. Doon sa Kalarayan, Kabakungan, wala. Wala talaga. Kahit anong paikot-ikot doon, wala. Wala talaga makita.
Buti pa sa may tapat ng ginarawayan, nakakita tayo ng kulambutan. Ayan, ayan lang. Si Otol, ganon din. Nasa 2 kilo lang daw yung kanyang huli. 2 kilong isda daw. Andun pa sa baba. Ayos na rin kahit pa paano, may pambenta tayo. Ayan, 2 kilo. Ayan, 1.1. Ayos na rin, kwartang lino na rin. 260 yung kilo na ito. At syempre, magtitipid tayo sa ulam. Yung dalawang tapasan lang kung tawagin namin. Yung ipang-ulam natin na yan. 1.4. Kwartang lino na rin. Kahit pa paano, nakadilihensya rin. At ito, tipid muna sa ulam. Konti lang kasi huli natin. Ayan, 800 grams. Ayos na to. Papares natin to sa lato. Ito yung papares natin, oh. Masarap na lato. Sausaw sa suka. Ayan, solve na yung ulam. So yun, abangan nyo lang po shoutout natin. So yun mga ka-adventure, ayan, kumita din tayo ng 962. Ayan, bale yung kabuang huli natin, 5.3 kilos lahat. Ayan, ayos na rin. Kahit na sobrang dalang, ayan, nakadali pa rin tayo. Nakapambenta pa rin at yan, may 800 grams na tayo na pangulam. So yun, shoutout na po tayo. So yun, magandang umaga mga ka-adventure. Ayan, sana mamaya makajackpot na tayo. Sana mamaya may sampa na yung mga isda para makadilihensya na ulit tayo. Ayan, pero ayos na rin kahit pa paano. May kita pa rin, hindi pa rin buklo. Ayan. So ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una shoutout sa ating mga silent viewers na laging nandyan, nakasuporta sa atin. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-adventure sa walang sawang suporta nyo at pagtangkilik sa ating mga videos. Ayan, shoutout po sa inyo. Sa ang sulok mga po kayo ng mundo naroroon. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. Shoutout kay Romeo Alcuris from Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Ayan. Shoutout kay Shini Yang Yang. Shoutout kay Gaspel Seiko. Shoutout kay Floricard Madrigalejos. Shoutout kay Batang Samar. Ayan, pasupport po mga ka-adventure sa channel ni Batang Samar. Ayan. Shoutout kay Jacqueline Ibad. Shoutout kay Hilbert Villesa. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Joel Bael. Shoutout kay Calix 03 Valdez. Ayan, shoutout din po sa iyo, idol.
Shoutout kay Fiderio and Rominis family from San Jose, Northern Samar. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Church Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shoutout po sa inyong mag-ama. Shoutout kay Rodi Diladia. Shoutout kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shoutout sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shoutout kay Putot Hermie. Shoutout kay Bella Flor Pilayo. Shoutout sa mga taga Valenzuela City, Manila. Ayan, from Johnny Batalona. Ayan, pa-shoutout po yan, Idol Johnny Batalona. Shoutout kay Larry Tudio from Leyte. Shoutout kay Gloria Alpiros from Burgos, Pangasinan. Shoutout kay Acer Junior Brosola. Shoutout kay Marlon Carl from Italy. Ayan, shoutout po. Shoutout po sa idol. Shoutout kay Magracia family. Yan, from Romblon, Romblon. Shoutout sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shoutout po. Shoutout sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Shoutout kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shoutout sa family Javier ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Rico Javier, Rospinida Javier at Jopay Javier. Shoutout kay Fernando Lacasandili. Shoutout kay Jose Roldan Jornales. Shoutout kay Altoms Channel. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure sa channel Altoms Channel. Ayan, pasupport din po. Shoutout kay Kuya Abo TV from Toronto, Canada. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Robbie Lara. Shoutout kay Ronald Bertudaso from Jeddah, KSA. Shoutout kay Juana Marie Hernandez from Laya, Aflaya, Batangas. Shoutout kay Jubel Velasco. Shoutout kay Julie Ballesteros. Shoutout kay Armando Suaverdes from Dipaculao, Aurora, Borlongan. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Erlo Ocampo from Blago, Marinduque. Shoutout kay Zambales Spear Fishing. Ayan, pasupport din po mga ka-adventure sa channel ni Zambales Spear Fishing. Ayan. Shoutout kay Kasisid Vlog from Bataan. Ayan, pa-shoutout po yan na kanyang kumpare. Ayan, kumparing Mark. Ayan. At syempre, shoutout din natin yung mga kapwa natin may channel. Ayan. Please support din po mga ka-adventure. Unang-una, shoutout sa channel ni, ano, shoutout kay Ma'am Mircha Fuentes. Yan. At sa kay Otol, yan, sa channel ni Otol Rapi. Rapi Spear Fishing. At isa naming kapatid kay Rielin Edrea. Ayan. Shoutout kay John TV Vlog, Master TV Vlog, Beres Piro, Kapinas Official, Ate Lisa Vlog, Kabugsay TV, Kapangandoy, Boss Bokbok Fishing TV, C, Adventure PH, Pandan Fishing Adventure, Rochoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, Bossing Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, C Badong Vlog, Bo Adventure, Banay Vlog PH, John Fishing TV, Ray Angler, Parts TV Vlog, Larry Amos Hilario Lakwatsiro, Island God TV, Kabana TV Adventure, EETV Adventure, Carventure Mix Vlog, Nanay Ruby Channel, Malam Adventure, Regis Adventure, Arnolfo Rocha Vlog, J. Carl Knight is for Fishing Adventure, Bonbon Fishing TV, Kasisid Vlog, Judy Driver TV, Roger Lunor Mix Vlog, Ka-Fishing, Lucasi, Roger Arciso, Trailer Driver, Jasper TV, BDMR Channel TV, Bicol Hunter Vlog, Jobin TV Boracay. Ayan, pasupport po mga ka-adventure sa kanilang mga channel. So ayun, sa mga nais magpa-shoutout, ayun, mag-comment lang po kayo sa ating comment section para next episode, sure may shoutout ko po kayo. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye bye.